Minsan deserve din kaya natin magpa-beauty. Hindi yung puro trabaho na lang tayo. Pero siguraduhin lang natin na approve yan ng ating mga asawa. Katulad ko nga, andi dito ako kasi nga naman, approve yan. Minsan-minsan, bigyan mo rin naman ng time yung sarili mo para maayusan. Pero ako, sa halip na magpariban, nagpakulot naman ako, maiba naman. Ang pinag-aalala ko nga, baka tawagin akong kulot-salot. Ay nako, sigurado may makakaaway ako neto. After three hours nga ay umuwi na ako at tapos na rin naman. Pero pagdating ko nga, nakakatuwa kasi bukod sa deserve ko na, pero eto. Yung mga gawain na dapat gagawin ko ay ginawa na. Baka Papa J yan. Hapon na kasi yung mga time na yan, kaya ayan, hinugasan niya na nga yung kaldero. Makikita niyo may uling-uling yan. Kasi kung saan-saan kami nagluluto, pwede kasi kami sa dikahoy, pwede kami sa uling, at pwede kami sa super kalan, pwede rin kami sa gasol. O diba? Ang dami niyan, ang daming choices. Magsasaing na nga siya dahil hapon na, hapunan na namin to. Hindi kami gumagamit ng rice cooker kasi mas masarap talaga pag sa kaldero niluluto yung kanin. Alam nyo rin ba na kapag ako nagluluto dyan, aba, laging malata ang luto ko, kaya dapat pag ako ang nagsaing, rice cooker ang gagamitin ko. Kasi eksakto, may panakal din naman yun. Pagkatapos niya nga hugasan yung bigas, sinalang niya na dito sa paborito kong kalan. Ang kalan na gamit-gamit ko, bit-bit ko kung saan ako magbablog. Pwede kahit saan yan kasi madaling bit-bitin. Eto pa malupit, naglalaba na rin siya. Matatapos na nga rin siyang maglaba, konti na lang at magbabanlaw na lang yan. Aantayin ko nga lang siyang makatapos, pagkatapos nga niya, babanlawan ko na nga rin yung buhok ko. Napakasipag namang tunay talaga ni Papa J. Kaya nga kung may ganito kayong asawa, aba, mapapasana all na lang talaga ang lahat. Pagtapos nga niya banlawan, dinadryer niya na nga rin. Akala ko nga gagawin ko, isasampay ko pa, pero siya na lang din daw ang magsasampay. O, diba? Apakaswerte ko talaga. Thank you, Papa J. Deserve ko talaga yan.